Mga kababayan, alam niyo ba ang isa sa mga pinakakontrobersyal na kabanata sa ating kasaysayan? Noong eighteen ninety-eight, matapos ang mahabang pakikipaglaban ng ating mga ninuno para sa kalayaan laban sa Espanya, nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari na nagbago sa takbo ng ating kasaysayan. Isipin mo, pagkatapos ng mahigit three hundred taong pananakop ng mga Espanyol, sa isang simpleng pirma lang sa papel, ipinagbili tayo ng Espanya sa Amerika ng walang pakundangan. Oo, tama ang inyong narinig, ipinagbili tayo ng twenty million dollars sa kasunduan sa Paris. Pero alam mo ba ang mas nakakagalit? Hindi man lang tayo kinonsulta. Parang mga bagay lang tayong ipinasapasa. Ang mga Pilipino na nagbuhos ng dugo't pawis para sa kalayaan ay hindi man lang binigyan ng boses sa usaping ito. Kasama ng Pilipinas, isinuko rin ng Espanya ang Puerto Rico at Guam sa Amerika. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kwento. Hindi basta-basta sumuko ang ating mga ninuno. Sa halip, ang pangyayaring ito ang naging mitsa ng bagong rebolusyon, ang digmaang Pilipino-Amerikano. Isipin mo, ang kalayaang pinaglaban natin ng ilang dekada, ipinagpalit lang ng mga dayuhan na para bang ordinaryong kalakal sa palengke. Ngunit hindi nawalan ng pag-asa ang ating mga bayani. Ipinagpatuloy nila ang laban kahit na mas malaki at mas malakas ang bagong kaaway. Ang kasaysayang ito ay hindi lang simpleng kwento sa libro. Ito ay patunay ng hindi matatawarang tapang at determinasyon ng ating lahi. Patunay na ang tunay na kalayaan ay hindi nabibili ng salapi, kundi pinaghihirapan at pinaglalaban. Sa mga panahong ito kung saan madaling kalimutan ang ating kasaysayan, mahalagang balikan at pag-aralan ang mga aral na ito. Dahil sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating nakaraan, mas maiintindihan natin kung bakit tayo narito ngayon at kung saan tayo patungo. Kaya mga kababayan, ipagpatuloy natin ang pagpapahalaga sa ating kasaysayan. Ibahagi natin ito sa ating mga anak at sa susunod na henerasyon. Dahil ang bawat Pilipino ay may karapatan at responsibilidad na malaman ang tunay na kwento ng ating bansa. Salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. At syempre, i-click ang bell icon para lagi kayong updated sa ating mga susunod na video tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas. Hanggang sa muli, mga kababayan, kung nais nyong malaman ang natatanging kasaysayan sa ating bansa, maaari po kayong mag-comment sa aming channel at mag-subscribe sa Malaya Pax T V twenty-four. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.